Kung pipili ka, tradisyon ba o Biblia ang paniniwalaan? Minsan nga kapag nakakarinig tayo ng aral na kontra o salungat sa ating matagal nang pinangahawakang relihiyon o paniniwala, eh umiiwas na kaagad tayo sa usaping iyon. Bakit nga ba? Dahil lang ba sa hindi iyon ang ating nakasanayan at kinalakihang paniniwala? Bakit nga ba agad tayong nagsasara ng pinto ng ating pangunawa at hindi man lang magsubok na silipin at alamin ang sinasabi? Lalo na't kung galing rin naman sa Biblia ang pag-uusapan, na siya rin namang pinanggalingan rin ng ating paniniwala. Para bang iniiwas natin ang ating panlasa at tila takot na makatikim ng mas masarap pa sa ating paboritong pagkain, sapagkat ibinigay na natin ang buong pagtitiwala sa nakasanayang aral simbahan. Mga kapatid, subukan nating tikman naman ang kabuuan ng salita ng Diyos sa Biblia. Huwag sana tayong masanay lang sa mga pira-pirasong talata na inihain at pagkatapos ay atin ang bubusugin ang ating sarili sa kapirasong iyon. Kahit nga sa katunayan ay para lang tayong tumikim ng kapiranggot mula sa kabuuan ng salita ng Diyos. At kapag busog na, ay lumalayo na sa pagkain kahit Diyos pa ang nag-aalok ng kanya namang inihanda para sa atin. Hindi nga ba't ang sinalita sa kanila noon ng Panginoon ay pagkaing nakapagpalakas ng kanilang pananampalataya? Hindi ba tinanggap nila iyon ng buo at hindi kapiraso lang? Nagpakita ang Panginoon ng mga katotohanan sa kanila noon ay nakatago. Bakit nga ba ngayong mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas, eh ayaw pa rin nating maniwala sa mga sinabi noon ng Panginoong Hesus na ang lahat ay kinakailangang maganap sa kanilang henerasyon? Sinabi nga ito sa kanila noon ni Jesus sa Matthew twenty-three verse thirty-six.
Truly I say to you, all these things will come upon this generation.
Ito ang dapat na kabuuan sa ating natikman lang na kapirasong katotohanan mula sa mga hain ng mga taong umangking sila ay apostol rin. Samantalang hindi naman nagbago ang Biblia sa kanyang mga sulat. Ito ang ipinasulat sa kanila noon, ito pa rin naman ang ating binabasa ngayon.
Matthew twenty-four, verse thirty-three to thirty-four. So you too, when you see all these things, recognize that he is near, right at the door. Truly I say to you, this generation will not pass away until all these things take place.
Ang sinabi noon na darating sa kanila sapagkat sila ang kausap. Kaya sa kanila nga dumating. Bakit kapag binabasa natin ang sulat ng pangako noon sa nagsasabing malapit na ang oras, dahil tayo ang bumabasa nito ngayon, eh sasabihin pa rin nating malapit na ang oras, kaya sa ating panahon at henerasyon pa lang darating.
Ano ba yan, kapatid? Bakit tayo napaniniwala ng mga taong kahit hindi naman sila ang sinulatan ay umaangkin pa rin hanggang ngayon sa mga sulat upang masabi lang na ang mga ito ay sa ating panahon ipinangako? Kaya sa atin ay paparating pa lang. Kapatid, kung atin lang sanang pag-aaralan at bubusisiin ang kasaysayan, matapos na maganap ang sinabi ng Panginoong Hesus na masisira ang templo, eh hindi nga ba't nasirang lubos noong A D seventy? Patunay na katuparan ng lahat-lahat ng propesiya para sa Jerusalem. Makikita natin na kahit matapos na maganap ito, marami pa ring tao ang hindi nakasumpong at tumanggap sa katotohanan ito. Nagsitingin sila sa kanilang sarili na umangkin sa mga kasulatan, kaya't inilagay rin nila ang kanilang sarili bilang mga apostol pa ng Diyos. Sila ay nagpatawag pang mga church fathers ng panahong iyon. Gayong dapat nakahuli-hulihan na noon ang mga tunay na apostol ng Panginoon. Hindi ba't noon pa nang sabihin ito sa kanila?
First Corinthians four verse nine. For I think God has exhibited us apostles last of all, as men condemned to death, because we have become a spectacle to the world, both to angels and to men.
Last of all, sapagkat dapat ay kahuli-hulihan na nga. Bakit nga ba sila ang kahuli-hulihan na noon? Sapagkat sa kanila na matatapos ang kasulatan at ang lahat ng ipinangakong paghuhukom sa Israel at gayon rin ang pangakong kaligtasan para sa mga Hentil. Sa kanilang henerasyon dapat na matupad ang kabuuan ng hula ni Daniel. Katunayan ang mga ipinasarang salita ng hula noon kay Daniel, humigit kumulang limang daang taon bago dumating ang Panginoong Hesus. Kaya naisulat noon ang hula na pinasarhan muna ng anghel hanggang sa pagdating ng time of the end. At doon lang mabubuksan sa panahong iyon, sapagkat magaganap na noon ang buong hula. Nakasulat ito sa Daniel twelve verse four.
But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall increase.
Ang Old Testament language ng time of the end ay hindi end of the world, kundi ay end of the Old Covenant. Naunawaan nila ito. Kaya sa panahon nga at henerasyon nila, natupad ang pangako ng time of the end. Ito ay nang pabuksan ng Panginoong Hesus ang kaunawaan para sa babala ng paparating na noong time of the end or end of the Old Covenant Age. Ito ang kanyang sinabi sa Matthew twenty-four verse fifteen.
Therefore, when you see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet standing in the holy place, whoever reads, let him understand.
Hindi nga ba't pinabuksan na noon ng Panginoon ang hula ni Daniel, kaya sinabi niyang, whoever reads, let the reader understand. Sino tayo ngayon, kapatid, upang magsabi na para sa atin ang mga ito sapagkat sa ating panahon palang darating?
Napakalaking kamalian ang ganitong aral, sapagkat tahasang pang-aagaw ito sa mga hula upang masabi lang na hindi pa raw nagaganap dahil paparating pa lang ito sa atin. May mga nagsasabi na hindi na raw ito ang mahalaga, sapagkat ang mahalaga ay ang makilala si Jesus bilang Panginoon. Totoo nga na mahalagang makilala ang Panginoon, lalo na sa kanyang mga ginawa at tinupad. At kung ito nga ay tunay nating pinahahalagahan, eh hindi ba dapat lang na alamin natin ang katotohanan ng kanyang mga pangako? Kaya naman sa kanyang mga ipinangako, mahalaga na alamin kung ito nga ba ay tinupad niyang lahat. Dahil siya ay may hamon noon sa lahat.
John chapter ten verse thirty-seven to thirty-eight. If I do not do the works of my Father, do not believe me. But if I do, though you do not believe me, believe the works, that you may know and believe that the Father is in me and I in him.
Ganoon kahalaga sa Diyos ang katuparan ng lahat ng pangako. Sapagkat kung hindi magaganap na buo ang lahat sa henerasyong iyon, ay mawawalang kabuluhan ang kanyang pagiging Panginoon sa kanila. Siya ay matatawag na huwad. Hindi nga ba't iyon nga ang nangyari? Matapos na maganap ang lahat sa hula ng kasulatan noong A D seventy, bilang kabuuan at katuparan ng mga sinalita ni Jesus. Maraming mga nagsabing sila ay Kristiyano noon, ngunit nagpatuloy pa rin na mangaral ng pagbabalik ng Panginoong Hesus sa pisikal na kalagayan. Kaya marami ang tumalikod at hindi na naniwala sa Panginoon, sapagkat naunawaan nila ang mga sinalitang pangako ni Jesus na siya ay magbabalik rin sa henerasyong iyon. Kaya dahil sa mga hindi nakasumpong sa katotohanan at paraan ng pagbabalik ng Panginoon, na hindi nga sa katawan, kundi para sa paghuhukom na siya na ring pagtatapos ng Old Covenant Age, ay nagpatuloy silang mangaral pa ng paghihintay. Sa katunayan ay mahigit dalawang libong taon na mula pa noon hanggang ngayon sa panahong ito, e nangangaral pa rin sila ng paghihintay. Mga kapatid, dumating na ang Panginoong Hesus noong A D seventy. Hindi sa paraang ipinangangaral pa rin hanggang ngayon ng mga nagpatawag pa ngang mga rabi at pastor rin, kundi sa paraang pinlano ng Diyos. Katunayang napakarami na ang nanghula sa pagbabalik pa ng Panginoong Hesus. Lahat, oo, lahat sila ay nagkamali at patuloy pang nagkakamali. Kung sila ngayon na nangangaral pa rin ng ganito, paano nating masasabi na sila ay nasa katotohanan kung puro na lang pagkakamali? Maari bang maglagay pa rin ng Diyos ng mga pastor at mga rabi ngayon na puros kamalian at walang katiyakan? Sa katunayan ay marami na ang tumigil sa panghuhula dahil sa kahihiyan. Kaya tuwing sila ay tatanungin mo ngayon, eh sasabihin na lang nilang malapit nang dumating ang Panginoon. Ayaw na nilang magbigay ng petsa sa hula.
Ito na marahil ang pinakakinatatakutan ng mga simbahan ngayon, ang kawalan na ng pangangailangan sa kanila. Sapagkat kung natupad na ngang lahat ng Diyos ang buong kasulatan, eh ano pa ang silbi at pangangailangan ng kanilang mga ipinagagawang mga ritual, utos at lalo na ang paghingi ng abuloy at ikapo, na sinasabi nilang para sa pagpapalawak ng kaharian ng Diyos, na sa kanila ay pinaghahanda ang darating pa lang para sa mga itutustos sa kanilang gastusin at pasahod sa mga sinasabi nilang manggagawa ng Diyos. Samantalang kung sa katotohanan na naganap na ng Diyos ang lahat upang sa naipakilalang bagong kasunduan or New Covenant, ay susunod na lang ang tao upang makamit ang walang hanggang buhay sa Espiritu. Ito ay ang paggawa na ng kabutihan sa kapwa at ang hindi na pagsadya sa kasalanan. Sa ganito, kaya sinasabi naman nila na mahina ang tao at walang kakayanang magpakabuti. Dahil rin ito sa paniniwala nilang ang demonyo at Satanas ay naghahari pa rin sa mundo, kaya't kinakailangan pa ang gabay ng simbahan. Maling-mali ang katuruang ito sapagkat Biblia ang nagpapatunay sa mga sinalita ni Jesus noon pa man. Sinabi ito ni Jesus sa aklat ng pahayag ni Juan na magaganap sa kanila noon. Kaya naganap na nga.
Revelation twenty verse ten. The devil, who deceived them, was cast into the lake of fire and brimstone where the beast and the false prophet are, and they will be tormented day and night forever and ever.
Kaya nga rin sinasabi ng mga pastor ngayon na ito ay magaganap pa lang, upang patunayan nila na naghahari pa raw ngayon ang demonyo at Satanas. Samantalang ang pahayag na ito ay malinaw na para sa Israel sa panahong iyon. Paano? Sapagkat ito ay sulat sa kanila. Mga salita ni Jesus na nagsasabing malapit na noong maganap sa Jerusalem.
Revelation twenty-two verse twenty. He who testifies to these things says, Surely I am coming quickly. Amen. Even so, come, Lord Jesus.
Pangako ito, kapatid, ng Panginoong Hesus sa kanila at hindi isang talinhaga. Kaya nga kahit sa unahan pa lang ng aklat ay ito na ang nakasulat.
Revelation chapter one verse one to three. The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show his servants things which must shortly take place. And he sent and signified it by his angel to his servant John, who bore witness to the word of God, and to the testimony of Jesus Christ, to all things that he saw. Blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy,
Kaya't ito na nga ang pahintulot ni Jesus na pagbubukas ng selyo sa hula ni Daniel.
and keep those things which are written in it, for the time is near.
Mga kapatid, maaring sa iba ay mahirap pang maunawaan ang mga paliwanag na inihahayag natin mula sa mga kahit payak na kaganapan sa Biblia. Ito ay dahil na rin sa ating kakulangan ng pagsasaliksik at tunay na pag-aaral ng Biblia. Kaya nawala na ang karamihan sa atin ang dapat na pagsisikap at pagsasaliksik rito. Nasanay kasi ang maraming kapatid sa pakikinig na lang mula sa mga taong nagsasabing sila pa ngayon ay mga rabi at tagapagturo ng Diyos. Ano nga ba ang ating ipinaalam sa mga kapatid ngayon? Alalahaning hindi ito interpretasyon, kundi pagbabanggit ng mga kwento na mismong mga tunay na apostol ang nagpapatotoo sa mga sinabi sa kanila ng Panginoong Hesus. Hindi gaya ng sa mga panghuhula ngayon para sa paparating pa raw na panahon, kundi katotohanan ng mga ginanap na pangako at sinalita sa kanila noon ng Diyos. Ito ang malaking kaibahan kung magbabasing totoo sa Biblia. Kung alin ba ang makatwirang dapat na paniwalaan? Ang mga magaganap pa lang na sinasabi ng mga apostol pa rin daw ng Panginoon ngayon, o ang mga sinabing naganap ng lubos noon mula sa tunay na mga apostol na nakasama ang Panginoon. Sa katotohanan tayo dapat lang na magbase sa mga nakasulat, gayon rin sa mga kaganapang pinatutunayan ng kahit history at ng kasaysayan ng mundo. Alalahanin natin na tayo lang sa ating sarili ang magdadala rin ng sa atin ay patutunguhan. Sino ang ating kakampihang tunay? Ang salita ba ng Diyos sa Biblia o ang mga tradisyong sa atin ay kumukupkop? Sana ay Diyos ang ating tunay na piliin. Ito ang pagsunod sa kanyang mga utos.